Magandang araw, mga kauno. Ito po muli si Doc Ezra Malab at ito ang numero unong alaga, ang inyong katuwang sa matagumpay na pag-aalaga ng baboy. Ngayon, bibigyang diin natin ang kahalagahan ng tamang nutrisyon para sa mga buntis na inahin. Isang mahalagang aspeto upang masiguro ang kalusugan ng mga biik at ng inahin. Kasama rin natin ang isang kabalikat upang ipaliwanag kung paano nakakatulong ang Supreme Lactating Feeds at Vet Drugs sa yugtong ito ng pagpapalaki ng mga alagang baboy. Ang tamang nutrisyon ay mahalaga upang masiguro ang kalusugan ng mga buntis na inahin at ang kanilang mga isisilang na biik. Narito ang mga benepisyo ng paggamit ng dekalidad na feeds, katuwang ang mga medisina tungo sa maayos na veterinary care. Pinapalakas nito ang resistensya ng inahin laban sa sakit. Tumutulong para sa wastong timbang at paglaki ng mga biik bago pa man sila ipanganak. Tumutulong ang Supreme Lactating Feeds sa pagpapataas ng produksyon at quality ng gatas na naibibigay ng inahin.
Pag-usapan naman natin ngayon ang tamang nutrisyon para sa mga inahing buntis na malapit ng manganak at tampok ang aming Uno Supreme Lactating Feeds. At kasama natin si Sir Jose upang ibahagi ang kanyang obserbasyon sa paggamit ng Uno Supreme Lactating Feeds. Sir Jose, pwede po ba ninyong ibahagi ang inyong naging karanasan sa paggamit ng Uno Supreme Lactating Feeds?
Sa paggamit ng Supreme Lactating Feeds, napansin namin ang mas malusog na inahin at mas mataas na survival rate ng mga biik. Iba talaga ang kapanatagan ng loob at kaginhawaang dulot ng produktong ito sa aming mga nag-aalaga ng inahing baboy.
Ang wastong nutrisyon ay mas epektibo kapag sinamahan ng akmang veterinary care. Narito ang mga dapat ninyong tandaan. Regular na konsultasyon sa veterinaryo para sa kalusugan ng mga buntis na inahin ay kinakailangan. Gumamit ng vet drugs para sa tamang supplementation at proteksyon laban sa iba't ibang klase ng mga sakit. Siguraduhing maayos ang kondisyon ng kulungan at kapaligiran ng mga inahin at ng kanyang mga supling.
Mga kabalikat, tandaan na ang pagbibigay ng tamang kombinasyon ng feeds at veterinary care ay nagbibigay ng pinakamainam na resulta para sa breeding program. Nakakatulong ito upang mapanatili ang malusog na inahin at ang kanilang mga biik. Ugaliin na magpakonsulta sa inyong pinakamalapit na beterinaryo. Salamat, Sir Jose. Salamat, Kabalikat. Dito sa Numero Unong Alaga.
Maraming salamat sa ating kabalikat sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman tungkol sa tamang nutrisyon at veterinary care para sa mabuntis na inahin. Tandaan, ang Supreme Lactating Feeds at Vet Drugs ay katuwang ninyo sa tagumpay ng inyong babuyan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o kontakin ang pinakamalapit na distributor. Ako si Doc Ezra Malab at ito ang numero unong alaga. Hanggang sa muli, mga kauno.